Hey yo, what's up guys? For our today's video, of course, napadpad tayo ngayon dito sa Namatacan, lugar sa San Narciso, Zambales. Yan, nakikita nyo yung sa likod ko. Andito kami ngayon papuntà tayo ngayon sa Binoy's Resort. Okay, katabi niyan, magkakatabi yan, Binoy's Resort, Pox Resort, sa Tukayo ko. Okay, yan, nakikita nyo, ang ganda ng lugar. Sobrang tahimik, sobrang green, sobrang nakaka-relax. Yan, nakikita nyo yung mga kubo-kubo-kubo yan. Okay, murang-mura lang po yan pag pumunta kayo dyan. Murang-mura lang yung rent. So, ano pang inaantay nyo guys? Dito lang sa San Narciso, Zambales. Okay. Okay yun guys. So bali, andito tayo ngayon sa taas. Bababa tayo dyan mamaya. May hagdanan yan pababa. Yan. So konting ingat lang sa pagbaba sa hagdanan kasi alam niyo na baka gumulong kayo pababa. <laughs> Hindi, joke lang. So sobrang nakaka-relax talaga tong lugar na to. So yan, nakikita nyo, ayan, oh, Binoy's Resort. So yun lang yung meron tarpaulin sa kabila, merong Pox Resort. So promote na rin natin, di ba? So ayan, yan mga kasama ko. So pababa na kami. So dahan, dahan, <laughs> dahan, dahan, sobrang dahan, dahan na pababa kasi yun nga, konting kamali, <laughs> gugulong ka sa bagay, didiretso ka naman sa ilog. So okay <laughs> lang din, di ba? So ayan, medyo mahaba-haba pa yung bababaan natin. So hawak lang, hawak. Hawak lang, kapit lang hanggat pwede pang kumapit. Pero kapag wala na, bitaw na. <laughs> Hindi, charot lang. Okay, sige. Tara, baba tayo. Ayan, makikita nyo. So, sino ba yung nasa harapan ko? Si, ano yan, si Kagawad Alma. <laughs> Kasama ko. Ayun, okay. Tsaka si Kagawad Briones na sa unahan.
So, pababa na kami. Malapit na kami sa pinaka-destination. So, sa mga kubo-kubo. So, yan. So far, sa ngayon, ang presyo ng bawat kubo is nasa 600 per kubo. So, hanggang 5 PM. So, kung gusto nyong mag-extend, pwede naman din magdagdag. Meron naman silang mga solar lights and generator. So, ano pa inaantay nyo? Punta na kayo dito sa San Narciso, Zambales, sa Barangay Namatacan. Dulo na to eh. So, ayan guys, nakikita nyo, di ba? Sobrang linaw ng tubig. Ang linaw, kala mo, tinalo pa yung swimming pool, di ba? Ayan, oh, may tulay-tulay pa siyang ganyan, oh, gawa sa kawayan, di ba? O, ano masasabi mo sa tubig? Sobrang linaw, di ba? Halos kitang-kita mo, pati yung mga botete. Hindi, joke lang, walang botete dyan. Ay, hello, kamusta? Peace. Okay, sige. Shout out daw. O, sige, makikita ka na ngayon sa video. O, yan, sige. Ang ganda ng tubig. Eto na, dito na tayo sa may kubo na pupunta natin sa mga kasama ko. Yan guys. So galing tayo doon kanina doon sa may taas. Nakikita nyo yan, pababa. Diyan sa may tubig, meron pa mga shades para hindi masyadong mainit. Kaya may ganyan. So sa mga takot sa araw, ayan, para sa inyo tong lugar na to kasi may bubong. Ayan, ang sarap na pagkain. Ihaw-ihaw tayo, okay, di ba? Inihaw na manok, inihaw na pork chop, huling-huli. <laughs> Huli ka, balbon. So yan, may saging, may paa ng manok, may puto, may bibingka, may mga inihaw. So sobrang dami ng pagkain. So sobrang na-enjoy namin tong hapon na to. Nabusog kami. So tara, punta muna tayo doon sa kabilang ibayo. Tawid muna tayo. Bakit kayo may dalang galon si Nanay Sylvia? Ano kayang gagawin nito? Pupunta ng CR yan. <laughs> Ayun, muntik pa matumba. So mag-iigib sa poso. Ayun, nakikita yung lakas ng bombahan, di ba ng poso? Jetmatic pump. So, meron silang jetmatic pump. Oh. Okay, mo. Bakit lumabas ako dyan? Parang nagpapakute ba ako dyan? Hindi, pinapakita ko lang yung lugar nung hangout nung may-ari na kaparehas ko rin na amputee. Si shout out sa'yo, Kuya Roel Aposaga. So, thank you sa pakikipagkwentuhan kanina sa akin. <laughs> Yan. So, na-amaze lang ako sa lugar. Sobrang ganda. Yun. Oh, Ate Pe, kamusta? <laughs> Yun, no? So, ang daming bisita. So, crowded ngayon tong kay Pox Resort. Sobrang dami. Siyam yung kubo niya pero parang sa tingin ko is occupied lahat. So, ano pa inaantay natin? Tara na, balik na tayo <laughs> sa pwesto natin. Wala naman tayong ginagawa dyan. Ayan, nakikita nyo. Ang ganda talaga ng paliguan na to. So, punta na kayo. So, ayan, nakikita nyo. Kala ko liliko kami. Papunta sana ako doon pero mali pala. Dito pala kami dadaan. So, Ate Ems, paantay naman. Ang bilis mo maglakad. Binababa ko yung camera kasi nahiya ako kasi may tatamaan ako ng video na nasa kubo. Ang gandang babae, nakakahiya naman. Baka sabihin niya, bakit ko siya kinukuhanan. Ah, di ba? Ang linaw ng tubig, di ba? Oh, Di ba? Kahit magtampisaw ka dyan, sabi ko nga sa'yo, ng maghapon, okay na okay. Ang sarap ng tubig, oh, di ba? Pwede mo nga inumin eh. Charot lang. O sige, ayan. O, at least nakita nyo na ngayon kung ano yung lugar na sinasabi ko. Dito yan sa Namatacan, San Narciso, Zambales. Okay? So, pakita ko lang sa inyo itong daan na nakagawa sa kawayan. Tatawid-tawid lang tayo ng ganyan. Kung ayaw nyo mabasa, kung nakasapatos kayo, pwede, o, di ba? San ka pa? O, lakad-lakad ka. Dahan-dahan ka lang kasi baka ma-shoot ka sa may, ano, peke na <laughs> kawayan. I mean, yung malambot na kawayan, baka ma-shoot ka. So, yan. Pinapakita ko lang ulit yung daanan. So, may ganyan sila. Para sa mga ayaw mabasa yung paa. Baka mapasma, I mean, okay, di ba? So, ligo na kayo. Sobrang solid, sobrang nakakapag-relax yung water, sobrang clear, sobrang linis. Oh, di ba? Yan, enjoy na enjoy yung mga naliligo, di ba? Gusto ko sana maligo kaso nakalimutan ko magsuot ng brief. So, hindi pwede, di ba? So, uuwi na lang ako ng hindi basa. Next time na lang pagka nakasuot tayo ng brief. So, yan guys, kitang-kita nyo kung gaano kaganda dito sa Namatacan, San Narciso, Zambales. So, yon, okay? So, kailangan na naming umuwi kasi alas 3 na, hanggang alas 3 lang talaga kami, saglit lang talaga kami. Pinasyalan lang din namin yung mga kasama namin para makita lang din namin sila, makasama din namin kahit sa konting panahon. So, nakita niyo yung hagdanan? Ingat kayo dyan kasi tignan mo naman, oh. Tignan mo naman kasama ko, parang hinihingal na sa pag-akyat pa lang, di ba? Medyo nakakapagod. Kaya nung umakyat ako sa taas, pagdating sa dulo, parang hiningal ako, nakakapagod. Pero solid naman, sobrang solid ng ganda ng nature. So, yun guys, so makikita nyo sa aking likuran, sa taas na to, nasa taas na ako niyan, pauwi na kami. Ganyan yung view sa taas. So, konting hakbang pa. Hindi halata, no? Pero hinihingal na ako nun, tas may kinakain pa yata ako. Parang gago lang yun, no? So, yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Huwag nyo kakalimutang alam nyo na kung anong pipindutin nyo. So, hindi ko na kailangan sabihin yun. Basta dito lang yan sa San Narciso, Zambales. Sa Namatacan. Bye!